To see is to believe, sabi nga nila. Pero paano kung ang akala mong idolo mo, gawa lang pala ng A I o Artificial Intelligence? Iyan nga ang nauusong modus ngayon online na marami nang nabibiktima. Para bigyan ng mukha ang balita, Mobile Journal Francis Orcio.
Nakabili ka na ba ng health products online dahil prinomote ng isang doktor? Sure ka bang legit yan? Sa lumalawak kasing gamit ng artificial intelligence, nagagamit na rin yan para mambudol.
Para sa may sakit sa puso, uminom nitong C O Q ten with selenium.
May napansin ba kayo?
Kayo, pag-usapan natin yan. Nag-crowdsource kami ng ilang mga taong gustong mag-share ng kwento nila tungkol sa topical cream na ito for neuropathy or muscle pain relief, ang Neurogenic.
E dito, hindi ba parang may kakaiba sa pananalita ni Doc? Kung hindi bubusisiin ang video, mukhang simpleng pag-promote lang naman ni Doc ng mga gamot. Pero ang hindi alam ng iba, fake pala yan. Isa si Doctor Dex Macalintal sa mga content creator health professionals na nagagamit na ang mukha at boses sa false advertisement sa tulong ng artificial intelligence. Ang nakakabahala pa rito, marami ang nabibiktima at nahuhulog sa patibong ng mga scammers.
May mga followers akong nag-o-order. Tapos tinatanong ako, kailan po darating yung order ko? Sabi, anong order?
Ang siste raw ng mga scammer, binablock ang mga content creators para hindi makita ang kanilang budol advertisement. Kaya si Doc, sa tatay niya pa ito nalaman. Tinatawag naman na neurogenic cream ang isa sa mga peking pinopromote ng mga scammer. Sabi sa video, for pain reliever daw yan. Ang isa pang gamot ay tinatawag namang C O Q ten with selenium. Pero paglilinaw ni Doc Dex, wala siyang ini-endorsong ganyang mga gamot. Pangamba niya tuloy ngayon, baka magamit pa ang kanyang mukha at boses sa tulong ng A I sa iba pang mga bagay tulad ng eleksyon. Mahigit isang milyon pa naman ang followers niya sa social media.
And another problem is, kung makikita mo, kung ako ginamit dito, baka sa susunod, ano bang susunod na event sa Pilipinas? Election. Paano kung gamitin ang mukha ko na sinasabi, ini-endorso ko tong kandidatong to?
Hindi pa tukoy ni Doc Dex kung sino ang nasa likod ng paggawa ng peking ad. Pero aminado ang Scam Watch Pilipinas co-founder na si Giselle de Guzman na kulang ang mga batas at regulasyon sa Pilipinas sa paggamit ng A I. Kaya nagagamit ito sa mga krimen. Payo niya sa mga madalas mag-avail ng mga produkto at serbisyo online.
Ito yung pinaka-importante, magduda. Hindi lahat ng nakikita nyo, totoo. Ah, kailangan maging mapanuri talaga yung mga, mga kababayan natin at i-report nila kung hindi totoo.
Una na ring nagbabala ang Food and Drug Administration na mag-ingat ang publiko at maging mapanuri sa mga binibiling gamot online. Sabi nila dati, to see is to believe. Pero sa panahon ngayon ng A I, mas mabuti nang mag-think before you click. Mobile journalist Francis Orcio po, hatid ang mukha ng balita.
Pag-usapan pa natin ang makabagong modus na ito kasama si Mobile Journal Francis Orcio. Francis, gaano na karami yung nag-message kay Doctor Dex at uh, bine-verify kung talagang uh, totoo yung gamot na umano'y ini-endorso niya?
Mhm. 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 Yes, Pops J. Actually, kahit si Doctor Dex, hindi na talaga alam kung ilan na yung mga nabiktima nitong mga peking advertisement. Kasi ah, marami na rin talaga yung nagme-message sa kanya tapos inaakala na sa kanya pwede ring mag-order ng mga produkto.
Oo, oo.
Pero sinabi ni Doctor Dex na the magnitude of the problem is huge.
Oo.
Yun yung sinabi niya kasi marami talaga, aminado siyang hindi lang isa, dalawa o tatlo yung mga nabiktima, kundi hindi niya na din talaga mabilang yung mga talagang nomodus.
Francis, ano ang unang reaksyon ni Doctor Dex nung nalaman niya o may nag-message sa kanya, oh, itong gamot na ito, okay ba ito?
Mhm.
May mga ganun ba?
Mhm.
Anong una niyang reaksyon?
Actually, ano, Pops J, nung, tinan- tin- nung tinanong ko siya niyan, sabi niya, natawa daw siya.
<laughs> Hmm.
And natuwa kasi nga, ang galing daw nung artificial intelligence kasi yung mismong mukha at boses niya talagang gayang-gaya.
Natawa, oo. Oo.
Pero eventually, nung nakita niya daw talaga yung mismong video, kasi hindi niya nga talaga ah, alam talaga, kasi nga nakablock siya eh, dun sa mga ah, nag-post nung kanyang peking advertisement.
Mm.
Pero nung nalaman niya nga talaga, sabi niya na nabahala rin siya.
Mm.
Kasi yung ah, pinaka-epekto din talaga nun para dun sa mga naniniwala is, ayun nga, malaki rin yung ah, halimbawa kabawasan sa kanila dahil yung iba naglalabas ng pera, tapos yung iba ah, mag-order tapos wala naman din daw darating.
Oo.
So yun yung mga ilan sa naging concerns ni ah, Doc Dex.
Tapos hindi naman pala totoo, no?
Mhm.
Oh, Francis, ano ba talaga ang uh, binabantayan dito para malaman mo kung fake o hindi itong uh, endorsement na ito?
Mhm.
Ano ba ang tinitingnan dito?
Actually,
May tinatawag kasi mga deep fake eh, di ba?
Mhm. Yes, Pops J.
Oh, anong dapat mong tingnan?
Actually, uh, mhm. Yes, Pops J, uh, nung nakausap natin yung mga professionals, halimbawa from the Scam Watch Pilipinas, sabi nila kasi itong mga ganitong klaseng teknolohiya, hindi pa naman siya ganun ka, ano, nag-e-evolve.
Oo. Mm.
And uh, kung talagang bubusisiin natin, kung titignan natin mabuti yung mga video, makikita naman talaga natin na peke.
Mm. Oo.
Kasi halimbawa, yung mga yung paggalaw ng ah, labi o ng bunganga, hindi talaga nagmamatch minsan doon sa mga sinasabi or yung mga ah, salitang binabanggit.
Oo. Okay. Oo.
And at the same time, kung halimbawa gusto din talaga nating ah, makita kung totoo yung mga produkto, syempre, alamin natin kung halimbawa yung nag-post verified ba yun, galing ba sa isang ah, legitimate na sources, o kung sa ibang ah, online platform naman, halimbawa may mga bumili na neto, tingnan natin kung yung mga nag-review, totoo ba?
Oo. Correct. Oo.
Or kung merong mga reviews doon sa produkto.
Or i-check siguro yung mismong account nung uh, sinasabing endorser, no?
Mhm. Mhm.
Doktor man yan o celebrity, para malaman kung talagang uh, ito ba eh, legit o hindi.
Mm, yes, Pops J, tama. Mhm. Mhm.
Ganun ba?
Mhm, mhm. Yes, and and, and yung yung cross ano din, yung cross-checking sa iba pang mga platforms kasi kung halimbawa sikat talaga yon, 'di ba?
Oo.
If it's too good to be true yung uh, pinopromote nila and hindi naman natin yung nakita sa iba pang mga platforms, baka nga peke talaga.
Ano ang uh, paliwanag ng mga I T expert na nakausap? Paano ba ginagawa itong mga deep fake na ito? Kasi medyo high-tech na ngayon, eh, no?
Mhm. Mm.
Marami ng software na ginagamit o program.
Mhm.
Ano?
Mhm. Yes, Pops J, ito.
Paano ba nila nagagawa ito na Hindi naman, hindi man lang siguro kinausap yung sinasabing endorser.
Mhm. Mhm. Ayun nga kasi dito nga 'di ba sa pag-emerge nitong artificial intelligence, marami na rin talagang ah, natututo sa paggamit to.
Oo. Oo. Mm.
Halimbawa yung ah, kilalang ChatGPT sa paggawa lang ng mga simpleng text and ah, images and ito ngang mga video. So ito kasi ano eh, parang madali na lang siyang matutunan, lalo na yung deepfake A I.
Oo. Oo.
So ah, yung iba doon na nga talaga nagre-resort para makapanghatak at makapangloko ng mga tao.
Maraming salamat, Mobile Journal Francis Orcio.